Oh, ayan na, ayan na.
Yan. Grabe oh. Okay kayo. Okay kayo mga kabida. Yun mga kabida, nakarating na kami sa ano. Ang gagawin lang namin ngayon mga kabida, mga mas isa ano kabida sa lang isa sa sibat na lang dahil ano yung bumalik yung ano namin, yung sawa sa amin yung ano upload. Pero sa isang okay na para hindi kayo ma tuloy from Babal Waray Vlog. Shout out sa iyo, idol. Kay Randy Bermudez, shout out sa iyo, idol. Shout out sa iyo. Shout out din kay Dexter Ramos. Palagi kang mag-ingat dyan, Brad. Shout out din kay Loila Alburo sa Kuwait. Shout out sa iyo, sis. Saka asawa yung asawa ni Brad Joel, si Shirley. Shout out sa iyo. Yun, mag-prepare muna kami mga kabida dahil baka merong malagakan namin na ano, isda. Yun, tapos na kami nag-prepare mga kabida. Yan ang lambat. Naka-prepare na kami. Ready na kami pag tumawag na si Master JJ pag merong isda. Ayun. Naghahanap pa siya ng ano, isda para maaryahan namin. Ready to fight namin mga kabida pag tumawag na si JJ pag merong ano, meron ng malagakan namin. Yun, shout out din kay ano, Ronnie Diximo, saka kay Alfred Ausa. Shout out sa mga solid supporters namin dyan. Kay Rosilo Roquin, shout out din. Malinaw yung dagat dito mga kabida. Kitang kita yung mga damo sa ilalim. Wala pang nariyahan. Wala pang tawag. Yun, hintayin na lang namin mga kabida pag meron ng tawag.
Yun, shout out din kay ano, Vilma de la Rosa. Yung solid din supporters namin. Shout out din sa iyo. Hindi ko yun na isipan yung iba. <laughs> Kalimutan ko. Hindi kasi na lista mga kabida. Lumalakas ba yung hangin mga kabida. Sana makalaga kami ngayon, maka-area. Yun, meron nang nakita si Master JC mga kabida.
Ito, gano'n na.
Meron nang malalagakan namin, maaarian. Doon, pinaipon pa niya yung iba dahil katag yung ano, isda. Yun, area na kami mga kabida. Yun, tapos na kami naglagak mga kabida, nag-area. Kailangan na namin na yung ano, isipong. Sisirin muna namin. Let's go. Ah. Yun mga kabida, nagkaya namin oh. Oh. Wah. Kami kayo. Ano
Ito ako dito, daghan na sa limba lagi.
Kasa.
Ato dito, bapo sa kay.
No, naputol. Dalawa pa yung na kuha namin mga kabida.
Sabaw to.
Sabaw daw mga kuha na, gutom na ba? Alas 9 na, labay nagkalyong.
Way suhot.
Walang nasabit mga. Oh, meron pa. Oh.
Katambak bulak.
Oh, meron pa din. Dami. Daming.
Wala.
<laughs> Daming meron.
Naman ito daghang gunggong.
Agad may gunggong ah.
Gagmay gunggong ano.
Hino hino na. Hino hino
Yan na to grubon.
Meron pang mga ako. Oh. Oops. Oh, meron pa oh. Kasabaw tayo nito. Tara.
Sulbong na siguro kaya sa babaw. Nawag Manila nun.
Ah.
Nawag Manila nun. Sulbong siguro to sa babaw.
Wag sa
Ah, tara. Ay ay. Patay.
Lumukso.
Lumukso mo yung tara. Ano ba nito pagka kuha na? Matingis.
Lukso, galunggong.
Tara, galunggong.
Danggit oh.
Lukso na pod. Kuwang danggit eh.
Hindi ka na. Tunok ka.
Tangit ay.
Naniw.
Nanew mga kabida, tinatawag namin dito sa amin gunggong.
Galunggong.
Galunggong.
Ayan.
Wala na. Kunti lang yung nahuli namin. Tumakas yung iba, pumunta sa taas. Ah, wala na. Wala, wala. Meron, isa.
Buya.
Merong buya.
Buya kay. Tuyag man.
Wala. Tuwa na mo.
Hindi. Buwaon kay.
Ay sus, kalahating kilo.
Kalahating kilo lang daw mga kabida yung nahuli namin. Kunti lang. Tumakas yung iba. Pero makatuwa na ta. Makasabaw tayo nito.
Sila dong.
Sana ba yung kutsil yung
Ali upat ra man ni kabuk, sobra man tong po tong nilan ang nakitaan.
Masok to bato na na na
yun yung nahuli namin, oh.
ano na.
Oh, ha.
Siguro naglaba to.
Katuwa na to. Makasabaw na tayo nito.
Upat ra kabuok.
Yun. Maghaling sa ako kay tuwa-tuwa ka. Tuwa-tuwa ta. Yun. Takang na tayo ng ano mga kabida, tinula. Yun. Salang na natin to para makakain muna tayo ng pamahawan. Ayos yung takuri namin mga kabida. <laughs> Aw. Yung salangan namin.
Ito yung nagpalit ng kaldero ka na po kaldero.
Okay kayo.
Amo mga
Madali lang to kumulo.
kalderin.
Hindot man na yun puning kalderin kay dali lang bukal. Ay. Waan na, bukal na. Siga pagmata sa isda. Yun mga kabida, kumulo na. Pumunta luwag diya yan eh.
Wa ko tara.
Parang, panabi. Kaya itong
Kaya ko sila
naglurat naman yung mata sa isda. Yun. Kumulong kumulo na.
Iunto na to eh.
Niod to may diretso mga kabida. Hindi kami dumaan ng ano, pamahawan. Tanghali na. Tatawra gamay kay lumaluto.
Dungo pa niya pa kaya aron rin mga atungat.
Dararo. Isig kadaplin na mo ba?
Dire sa. Kain tayo.
Yun naka. Ready na tayo mga kabida. Kakain na tayo. Banat na. Yan yung sabaw. Meron ba kaming ano, kinilaw. Kain tayo. Mga kundano.
Lihod mang amok ni.
Namintang na.
Ito nang ganig yate na, ilayo na. Tama na, okay nagsabaw. Sa sabaw eh. Ah. Ubos talaga mga kabida oh.
Upay oh.
Grabe, sarap talaga ng tinula pag nandito sa dagat. Manaman tagkaon mga kabida, pahilis na putag coke. Coke, pagsudla na.
Yung pasagbahaw.
Bugnaw. Ubos, ubos yung bahaw. Wa magmahayag bahaw mga kabida. Tilok. Agoy lagi. Kaya namin mga kabida oh.
Di ba wala rin laman. <laughs> Oh, ayan na, ayan na.
Yan. Grabe oh. Okay kayo. Okay kayo mga kabida. Isa lang.
Kunti lang, kunti.
Oh, yun pa. Nagsunuray na mga kabida.
Ay, sunuray, sunuray na.
Wa pakita islaman eh.
Nawa mag-islawan.
Ah, sa lawan dala na ko. Layo na siya na kunuta.
Naghahanap to.
Meron pa. Awa, awa, awa. Marami, marami. Yung nahuli ngayon mga kabida. Mga isang sako siguro.
Ih.
Nalaglag. Meron ba malaki oh. Itom sa ilalim. Diba? Dalawa. Tapos meron pa dito. Manila noon. Parehas lang yung kulay mga kabida. Kulay stripe.
Dilaw at saka yelo.
Parehas lang yung uniform nila.
Ih. Buhay pa.
Meron pa dalawa. Nagkuha ang tano.
Malalaki.
Oh, marami na oh. Isa-isa pa rin. Sa dito naka tuyo sa kanini ah. Kato na din yung ilang sa paaw gitagikan. Nahug na. Meron pa. Meron pa dahon.
Yan, malaki oh. Yan, malaki yan. Guso. Ah, okay. Dalawa, malaki ni, malaki.
Ay, nahulog, log.
Ito buntugon di. Buntugon.
Tang tang na sila.
Oh, yun oh, hala. Ito lang yung nahuli namin mga kabida oh. Lagyan na natin ng yelo. Hala. Hala. Oh, hala. Hala. Dami. Okay kayo mga kabida. Saktos laki. Okay pa yung ibaw.
Wala sa lugar dito.
Okay.
Iya ba? Balik gani ko kay di ta mo makita ang bato hapit. Kung balik ko ato.
Takpan natin mga kabida dahil para lumamig yung ano, lagyan natin.
Ano puti. Kanan mo din mo.
Okay.
Sa kuan tan baga kay wayes na tan.
Oh, wala. Grabe.
Mating habag at may siguro diha.
Sagbot ito. Habag. Agoy mga kabida, di ano mi sa bahay lagi na uli nami kay grabing kusuga sa hangin. Ito, ka labo na yung dagat. Ito yung nahuli namin lahat. Oh. Yan. Ito na yung mga bumibili. Naghihintay na sa aming pagdating.
Naghihintay walang pira.
Okay, mayroon pa tayong tagutungan.
Kajo.
Oh. Dami oh. Parang estudyante mga kabida, parehas lang yung uniform.
Nag-uniform. Ano to? Manilanon.
Parehas lang yung kulay. Okay. Hanggang dito na lang mga kabida.
Yun, maraming salamat sa lahat ng manonood ngayong video na to. Maraming maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Thank you for watching. Dito na lang tayo mga kabida.